Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, umano'y scam hub sa Mandaluyong sinalakay, isang Malaysian at 13 Pinoy arestado. DPWH engineer patay sa aksidente sa Zamboanga City. Heart sign at biro ni Sara Discaya sa reporters, nagpapakita umano ng insincerity at complacency ayon sa DOJ.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang nangungunang mga balita sa buong kapuluan ngayon.
Bistado sa loob ng isang condominium unit ang scam hub na gumagamit ng artificial intelligence o AI matapos itong salakayin ng mga otoridad sa Barangay Bagong Silang, Mandaluyong City. Sa pangunguna ng CIDG NCR sa bisa ng search warrant, ni-raid ang ilegal na operasyon kung saan naaresto ang 40 taong gulang na Malaysian na amo at 13 Pinoy na nagtatrabaho bilang spammers. Nasa 32 desktop computers at isang laptop ang kumpiskado sa operasyon. Naharap ang mga suspect sa kasong kriminal sa paglabag sa RA 10175 o ang Cybercrime Prevention Act. Nasawi sa salpukan ng kotse at backhoe ang isang engineer ng DPWH sa Diversion Road, Barangay Mercedes, Zamboanga City nitong Biyernes. Kinilala ang biktima na si Engineer Fahad Abduraup na nagmamaneho ng itim na kotse. Sinubukan pa siyang isugod sa ospital ngunit idineklarang dead on arrival. Hawak naman ng pulisya ang operator ng backhoe na tinukoy sa ngalang JR para sa investigasyon. Inaalam pa ng otoridad ang sanhi ng aksidente.
Gandahan niyo yung memes ko.
Tinawag na insincerity at complacency ng Department of Justice o DOJ ang naging aksyon ng kontrobersyal na kontratistang si Sara Discaya sa harap ng media nang magtungo ito sa DOJ para sa case build-up kaugnay ng korupsyon sa flood control. Ayon kay DOJ spokesperson Mico Clavano, ikinukonsidera nila ang pag-heart sign at naging pahayag ni Discaya sa assessment at evaluation ng mga taong sangkot. Kasabay nito ang panawagan nila sa mga person of interest na magpakita ng naaayong pag-aasa. Kahapon nang naaktuhan si Discaya na nag-finger heart sa mga reporter sa pagdating nito sa DOJ. At habang papalabas siya ng compound ng DOJ, sinabi nito sa reporters na gandahan ng memes niya. Umani ito ng batikos sa social media. Kabilang si Discaya at ang kanyang asawang si Curly sa protected witness sa ilalim ng Witness Protection Program ng DOJ. Para sa Kidlat News Channel, ako si Renz Lenon, nag-uula.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputo ng balita.